Kain tayo mga kamister. Ayan o. Ito kami, makasama kami apat. Si Mama, Kuya Joey. Yeah, yummy? Wow. Sarap-sarap ng kain ni Zoe ah. Uy, mayroon pang ano, mayroon pang halo-halo. Eh. Oo. Kami, mama naman ay wonton. Beef wonton. Tapos na kami mga kamister. Zoe, busog na si Kuya. Oh, tapos na. Di ba? Sa bahay na lang tayo magkita-kita nito mga kamister. Meron kaming ano mamaya, parcel na naman na bubuksan sa inyo. Ayan, abangan niyo yan mga kamister. Good evening mga kamister ko. Nandito na ako sa bahay. At ayan. Kauwi lang namin kasi kumain pa kami sa labas <laughs> kasama ng mga bata. Ngayon mga kamister, meron kaming ano, parcel ulit dito. Siyempre, papathank you tayo kay TikTok sa kanyang ano, product. Ano lang to naman, hindi naman to malalaki mga kamister, sa pang ano lang to. Meron kami ditong ano, nung nakaraan ito yon, yung ganito, yung para sa mga, ang tawag dito, condiments. Ngayon, pang condiments din ito mga kamister. Tama ba ano, panghiwa, gunting. Hindi, wala pa naman tayo ano sa TikTok mga kamister, pero okay siya. So far okay ako sa mga product ngayon ni TikTok sa
Kasi naglulus yung isa. Yung takip.
Okay lang yan. Basic lang yan.
Basic lang.
Mild ang tawag yan.
Mild problem.
Bakit ko ba pinapakita to sa inyo mga kamister? Kasi baka gusto nyo lang, hindi nyo nakita sa iba, saka sa akin nyo nakita, di nakatulong pa ako. <clears throat> Medyo ano kanina, maulan-ulan. At sana ano, okay lang kayo mga kamister ko. Yes, ito pa yung karton niya. Kaysa sa mapunta mga kamister yung pera natin sa ano, di sa bahay na lang. 'Di ba? Mga gamit. <clears throat> Ayan, bali. Are. Ewan ko lang kung nagugustuhan nyo ito mga kamister, yung mga lalagyan. Ito siya oh. Paano ba? Ayan oh, ayan. Para organize yung mga lalagyan. Pwede naman pumunta sa mall para ano, para bumili ng mga ganito o kung saan man pwede mabili. Pero sa ano kasi, mura na rin eh, at saka i-deliver na lang sa'yo.
Magkano ba yan? Bili mo? Magkano bili mo?
Ito ang binayaran ko dito ay kano ba to? Oho. 119 lang to mga kamister.
Ilan na yun?
Yung apat.
Apat?
So magkano yon? Yung 119, magkano bawat isa? So tingnan natin mga kamister, no? Kasi apat itong binili ko. Pwede itong lagyan ng mga kung ano-ano na pang ano, kusina. Ayan. Ito siya mga kamister. Oh, di ba?
Mura na siya, 36 lang.
Meron siyang ano.
29 lang?
Oh.
30 lang?
Parang lumalabas siya na ano.
30 pesos.
Ganito ba talaga?
Yung sa loob.
Parang hindi. <laughs> Kalimutan ko tuloy.
Hindi yan.
Yan. Ganyan.
Okay. Parang pasikip yung ano niya. Oo nga, ano. Ay, pagka ano niya. Tapos
Yan dyan sa baso.
ito, ilagay.
Takip.
Yan. O, diba mga kamister? Oo. Ilagyan ng mga paminta. Pero parang hindi ko pa siya nailagay na maigi. Ayan. Saka parang hindi siya ano, sisingaw. Kasi parang may rubber siya dito banda. Ayan, oh. Hindi ko lang siya nasagad kaya tumutuo ano siya dito. Sa ilalim yung kutsara niya. Ito siya mga kamister. Di ba? So apat ito. Sa halagang ano lang, 29. Buti na siya. Hindi siya yung plastic na ano, social siya na tingnan. Tapos may mga pares na rin siya na ganito yung binili. Kaya kung gusto niyo, check nyo rin mga kamister. <laughs> Parang nag-i-endorse na rin ako, no? <laughs> Malay mo mga kamister, makaano tayo. Makagawa tayo ng ano sa TikTok shop. Oh, para ma-endorse natin yung mga product ni TikTok. Pero siyempre, vlogger tayo, eh lahat ng mga ano natin, binablog natin. Meron pa ako dito mga kamister. May isa pa tayo. <coughs> Excuse me. Kuya, pasuyo nga kuya. Saan ba yun? Kuya, pasuyo nga kuya.
Yung?
Yung isa pa.
Saan?
Ayun na, dali.
Ayaw.
Kunin mo, dali sa table. Okay. Bilisan mo kayo, naghihintay yung mga viewers natin.
Okay.
Ayan, si kuya ano yan, masipag yan. Maglaro. <laughs> Thank you kuya. Ito naman mga kamister, hindi ko pa ano to sigurado
Bigat. Ano to? Ano to, mama?
Lalagyan mo paminta.
kung masatisfied din tayo dito, no? Pero ito sa halagang ano, 200 plus lang to. Pero tingnan natin. Ito naman ay ano, from TikTok din. Pang grill. Tingnan natin ha kung masatisfied tayo dito sa ano, sa product nila. Pang grill to mga mister. Ito pwede na to ano, dito ka na mag-ihaw, pang samgyup, ganyan. Tingnan natin. Anong tawag dito? Yung hindi dumidikit?
Mistake.
Non-stick siya, pero tingnan pa rin natin. Oh. Medyo malaki-laki din siya. Ayan. So, fans na tayo ni ano ngayon, ni TikTok Shop.
Wow! Parang pwede na. Tingnan natin, tingnan natin. Hahay! Wow! Ito yung ano, the best. Ha! Oh, di ba mga kamister, oh? Pang-ihaw to. Makapal, non-stick, oh. Pero di pa natin masyado ano to.
Tatry pa.
Pero sa tingin ko okay to. Ayan oh. Pwede mag-ihaw dito na isda. Kahit ano, pwedeng ano dito.
Para saan to, Papa?
Ihaw dito. Ayan oh. Dito, pang linis-linis.
Eh, ano siya oh.
Ah, okay lang yan. Ayan oh.
Hindi matanggal yung ano niya.
Di ba? Ang laki niya oh. Oh. So yun lang mga kamister. Thank you sa panonood. Good night mga kamister ko. I love you all.